Guys, guys. Umuulan guys, umuulan.
Na paano, ang daming bahay ang katabi.
Oh, kaya nga po ante, saka umuulan pa, pa.
Kanino ba yan?
Dito po? Dito po siguro sa may tindahan po.
Ah. Buti nakita nila.
Hmm. Buti na ako na maaga na ano.
Kala namin may nagsusunog.
Eh, kayo na, kayo nakakita?
Nakita niyo?
Bigla na lang po may nag, ano sa, nagsusunog. Tas tumakbo po ako dito, lumalakas po yung,
Hindi kaya sumabog yung ano, yung ano na yun, yung
bigla naman po may sumabog daw.
ay, yung tangke.
Opo. Kaya pupunta kami dito po.
Baka may tang, ay may tangke po.
Hmm, baka yung tangke yan. Kung may tangke, pwedeng magkaroon rin ng sunog pag ano, pag sumabog.
Buti naagapan ko agad umulan kanina.
Oo.
Buti bakit di umulan pa ah.
Hmm.
Ayan, uncle, no. Yan po, uncle. Punong-puno ng, ano, ng, ng apoy sa loob
Ito.
Yung ano kaganina pumunta kami, yung ano na po, yung.
niya.
Mabuti hindi nalaglag ito.
Yung mga guys, oh, nasunog na naman oh. Kaya, kaya nang ano guys? Ano tayo?